Hi guys! Welcome to my channel. Ayan guys, nakalimutan ko na naman mag-vlog. Eh, naigisa ko na yung baboy. May bawang, sibuyas, kamatis, at saka ano, uh, bell pepper. Yan ang sinahog ko. Tapos nilagyan ko na siya ng oyster sauce. Tinimplahan ko na rin siya guys. Ayan. Ayan, ang sarap oh. So, pinakulo-kulo ko lang guys kasi para maluto ng husto yung ating mga sangkap, ang ating mga sahog, sibuyas, kamatis. So, nagisa ko na siya at medyo pinapalambot ko ng konti yung baboy. Ayan, yan ang ulam natin ngayong Lunes. Ayan na. So, kahapon na Easter Sunday. So, ngayon Lunes guys, ito ang ulam namin. Hindi lang yan. Meron pa akong niluto kanina guys. Sobrang init sa totoo lang. So ito, medyo pakukuluan ko ng konti para lumambot naman yung, gusto ko yung malambot yung baboy. Ayan. So ito na yung pinaka sabaw niya guys. Ayoko nang sobrang madami yung sabaw. Okay, see you later. Ito naman, kanina niluto ko bago ko nagluto ng gulay. Nag fried chicken ako guys. La, nagustuhan ng anak ko yung lasa. May lasa talaga. Kasi niluto ko siya, nilagyan ko siya, parang pinakuluan ko siya para lumambot. Tapos, konting prito na lang. Kaya, yan yung dati kong nilutong style na parang, parang ano ba, yung, ano ba yun? Max. Yung parang Max guys. Dapat di, kaso wala yung pakpak. Ito, oh. Naku, may kinain yung anak ko dito guys. So, kasama ito sa ulam din namin ngayon. Lunes. Kailangan lutuin na to kasi isang linggo na to dito sa amin eh. Kailangan ano, maubos na. Wala na kaming karne guys. Oh, yan. Ito na lang yung karne naming baboy. Ito, ito na lang. So bukas mamimili ako. Ayan, mga paninda kong ice. Ayan, paninda ko. At saka ito. Mga paninda ko nga guys, sorbetes pudding. Ito pa pala, meron pa pala akong ano, yung ano, seafood. Ano to? Ano ba ito? Ito, lobster flavored ano, balls. Lobster yan guys. Masarap yan i-ano din sa mga gulay. Ayan.
Yung gulay na isasahog natin guys, sayote lang naman to guys. Ito yung madalas kong lutuin sa Bohol guys, yung paborito ni Mami, sayote na mga ganyan. May ganyan, gustong gusto niya yung ganyan. Yung ginisang sayote lang na may baboy, ganyan. Tapos may ano, oyster sauce, yan lang guys. Tapos yung medyo crispy ang pagkakaluto, hindi yung ano, yung, yung sobrang lambot na. So lutuin na natin itong sayote, huwag natin masyadong i-ano, yung, yung palambutin ng husto, yung medyo crispy-crispy ng konti. Medyo malapot yung ano, no? Lagyan natin konting tubig pa. Sobrang na, ano, nawala yung ano niya, pinakasabaw niya, oh. Lagyan natin konting sabaw. Hmm. Ayan. Kasi ano pa natin, lulutuin pa natin yung sayote. Ang daming sahog na baboy. Sige, takpan na natin. Ayan. Luto na to guys. Okay na to. Ayan, ginisang sayote in oyster sauce. Thank you for watching guys.